Alamin po natin kung ano pong meron at ang tunay na ugali po ni Miss Mhara Tamondong. Ma'am, magandang umaga po.
Hello, magandang magandang umaga. Ito talaga ako, pagising ko, nakaayos na kaagad ako. Pero syempre, dahil tayo pangmasa, ako ipinanganak at lumaki ng San Andres, Bukid, Maynila, na kung saan nasaksihan ko at naranasan ko ang totoong buhay nating mga Pilipino. Pero hindi ako nagpadala doon sa kahirapan, hindi ako nagpadala doon sa hirap ng buhay, kundi naging inspirasyon ko pa yun para talaga magsikap ako sa buhay. Okay.
Sino po ba si Miss Mhara Tamondong noon?
Una, ako talaga, nag-aral ako, graduate ako ng elementary, high school hanggang college, sa Catholic school. Very Catholic ang upbringing ko. So, talagang yung exposure ko sa pagbabasa ng Biblia, paggising mo magdadasal ka na, bago ka matulog magdadasal ka na. Yun yung typical na buhay ko noong ako ay kabataan pa. Swerte lang ako kasi syempre yung itinuro sa akin siguro tamang values, kaya talagang na-adapt ko yun. At saka nakita ko naman na pagiging Pilipino talaga dapat maging magalang. Ako yung tipo ng tao na takot ako sa mga magulang ko eh. Pagka sinitsitan lang ako ni mama, ni ano, natatakot na ako kasi nandun yung respeto. Hindi dahil takot ka, pero ayaw mo bang may masabi na baka nagkamali ka, baka may nagawa kang hindi maganda. So, masunurin ako masyado to the point na pag sinabi ni mama, kailangan gumising na maaga, mauuna pa ako sa kanilang lahat. Ganun ako. Mapagmahal ako sa pamilya kasi dahil pito kami magkakapatid, pangalawa ako sa panganay. So, nandun na maaga pa lang, responsible na kaagad ako kasi dahil nga ang both parents ko nagtatrabaho. So, kadalasan kami yung napagbibilinan ng mga kapatid naming maliliit. Kaya natuto ako sa gawaing bahay. Tsaka natuto ako maging responsable. Dahil pag yung mga kapatid ko nasa eskwelahan, magkakasama kami sa bahay, tapos si mama wala, magluluto yung panganay naming kapatid, ako nakatoka sa paglilinis at saka paglalaba. So, hati-hati kami ng gawain. Ako, hindi ako mapakali. Bago ko matulog, bago kami talaga humiga, binibilang ko yung mga kapatid ko. Pito na ba kami? Hindi ako mapakali. Halimbawa, yung kapatid ko maliit lumabas, hindi ako matutulog hanggat hindi kami kumpleto sa higaan. Ganon ako na tipo ng
Nararanasan niyo rin po, ma'am, yung mamalengke dyan po sa lugar ng Zapata?
Oo naman. Actually, ang kapatid kong panganay naka-assign sa palengke. So, pagka hindi siya pwede dahil nasa school siya, ako yung mamamalengke. Kung wala lang si mama. Halimbawa, Monday to Friday, si mama busy kasi gumagawa lesson plan sa school, maaga siya. So, kung hindi niya magagampanan, kami yung pumupunta sa palengke. Tapos may dala-dala lang kaming listahan.
Eh, kilala kasi ang mama ko sa palengke.
Mm.
So, pag pupunta kami, papakita ko lang, ay, naku, kay ano pala to, kay Lori anak to, kailangan maayos yung ibibigay na ano dito, karne, gulay, ganyan.
Mm.
So, nasanay ako.
Opo.
Bilang parte ng pamilya, ang iniisip ko, ganun talaga dapat sa pamilya, magkakatulungan kayo, hindi yung porket, kasi ano, I started going to market when I was 6 years old.
Opo. Opo. Mhm.
Natuto ako maglinis ng bahay when I was 5 years old. Batang-bata pa ako. Parang akala ko naglalaro lang ako noon. Kapag sinabi ni mama, oh, ibabad mo na yung uniform niyo dyan kasi mamaya ako na lang lalabhan, ikaw na magbabad.
Mm.
5 years old ako nagbababad ng <laughs> uniform ko.
Bali, parang troubleshooter pala sa loob ng bahay, ano?
So, parang feeling ko, feeling ko naglalaro ako, na-enjoy ko siya. At the same time, parang feeling ko may pakinabang ako sa bahay.
Alamin naman po natin ngayon kung sino po si Miss Mhara Tamondong sa ngayon bilang isang politics. Ma'am, ano po nagtulak sa inyo? Ba't napalapit po ang mga senior citizens sa inyo?
Naku, unang-una sa lahat, medyo mahaba-haba yung kwento tungkol dyan. Pero ako talaga naniniwala sa destiny somehow. Kasi syempre may mga bagay tayong pinupush para sa sarili natin. Pero yung pagpasok sa politika, yan yata yung pinaka-last na maiisip ko na mapapasukan ko.
Mm.
Bakit? Kasi sobrang simpleng tao lang ako.
Mm.
Meaning ayoko ng masyadong komplikadong buhay. Pero gusto kong tumulong. Kaya lang hindi ako sanay dun sa maraming nakakakita ng pagtulong ko.
Opo.
Most of the time kasi sa mga malalapit kong kaibigan, tumutulong talaga ako ng palihim.
Mm.
Yung hindi ko na ba kailangan ipagmalaki sa ibang tao.
Opo.
Hanggang sa dumating yung isang araw na nakita ko nung panahon ng pandemic, napakahirap.
Opo.
So, meron ako nasaksihan na isang politician na alam ko naman na meron siyang pwedeng maitulong, pero hindi niya tinulong.
Mm.
So, dun, parang sampal sa mukha ko na, grabe pala.
Mm. Mm.
Pagka wala pala talagang totoong maglilingkod, wala palang mangyayari sa atin.
Opo.
Hindi naman agad pumasok sa isip ko yung politika na pumasok, ay tatakbo ko, susunod na eleksyon, hindi.
Opo.
Pero sabi ko, ano kayang pwede kong gawin para matulungan ko yung mga tao na hindi mangyari ito ulit?
Mm.
Kasi diba nung pandemic, napakahirap ng buhay.
Opo, tama po.
Siguro isang butil ng bigas napakahalaga kasi lalabas ka, nire-risk mo yung buhay mo, tapos pag uwi mo, wala ka pang makakain, di ba?
Mm. Mm.
So, nagdasal lang ako, sabi ko, Lord, sana mabigyan mo ko ng chance na makatulong ako sa maraming tao.
Mm.
Pinagdasal ko lang siya. Nung umuwi ako sa bahay, nabasa ko na yung pangalan ko, natatakbo akong konsehal ng Maynila.
Mm.
Tinanong ko pa nga, meron po ba akong kasama? Wala, ikaw lang. Ha? Ako lang mag-isa? Paano po ako magtatakbo mag-isa? <laughs> Sabi ko, hindi, wala eh. Walang, ano eh, down the line sa Maynila, walang ibang tatakbo, ikaw lang.
Opo.
Ha?
Sabi ko naman, paano ko po kaya kakayanin ito mag-isa? Wala akong mayor, vice mayor, walang congressman, wala rin konsehal.
Ang hirap nun pag gano'n ma'am, solo.
Oo, solo. So, ang sabi sa akin, yan ang challenge sa'yo.
Opo. Opo.
Dalhin mo na lang si BBM sa lahat ng campaign mo, sa lahat ng tarpaulin mo, i-print mo yung mukha niya, i-print mo yung pangalan niya, tulungan mo siya.
Ayun. Mm.
So, yun na yun. Pauwi ko ng bahay, nag-iisip na ako. Wala akong ka-idea-idea sa politics.
Opo.
Hanggang, syempre, meron ako isang advisor lang na lagi nagsasabi sa akin na, kailangan mo ng tarpaulin, kailangan mo ng speaker, kailangan mo ng music.
Mm. Opo.
Ako, hindi, okay na yan, wala na yan, wala. Wag na lang, bayaan, gastos lang yan. Hindi ka pwedeng tumakbo kung di ka nila makikitaan ng tarpaulin. So, yun yung mga inumpisahan ko.
Opo. Mm.
Isipin mo, wala akong kaalam-alam. Kailangan ko pala meron akong theme song na may aawit ng kanta ko, ganyan.
Opo. Opo.
So, doon, unti-unti kong nakita na ang haba pala ng proseso.
Opo. Ayun.
To the point na kung wala kang patience, wala kang totoong pagmamahal, at wala kang totoong paglilingkod, baka mawalan ka ng gana.
Opo.
Kaya sabi ko, ganito pala yung isang politician.
Opo.
Ayun.
Hanggang kailan niyo po gagawin ang mga bagay na ito para sa ating mga minamahal na senior citizen?
Yes, actually, nung nag-start ako ng campaign, bumaba ako sa lahat, nakita ko yung kahirapan, nakita ko lahat.
Opo.
May times na umiiyak pa ako. Pag-uwi ako sa bahay, parang dinidibdib ko pa siya, na nalulungkot ako.
Opo.
Sabi ko, paano kaya humantong yung mga tao sa ganun?
Mm.
So, naapektuhan ako, pero lagi ako nagdadasal na bigyan niya ako ng maliwanag na paraan kung paano ako makakatulong.
Mm.
Kasi ang tao naman, kahit nasabihin mo pang may pera ka, tapos sasabihin mo tutulong ka, hindi mo sila matutulungan kung hindi mo sasamahan ng puso.
Opo. Opo.
Parang, oh, ito, oh, ayan, okay na. Pero asan yung talagang pagtulong?
Opo.
Yung pagtulong kasi, sasamahan mo siya ng pagmamahal para yung ibibigay mo na tulong sa tao, matatatak sa kanya.
Opo. Opo.
At the same time, matutulungan din niya iba, mapapasa niya.
Opo, ma'am.
Tapos, nung andyan na yung eleksyon, syempre alam ko hindi ako makakalabas, alam ko na yun, I knew it, pero tinanggap ko kaagad ng buong puso.
Mm. Opo.
Tapos sabi ko sa sarili ko, Lord, kung ito talaga yung binigay mo sa akin, gagampanan ko siya talaga ng totoo hanggang buhay ako.
Mm.
So, yun na, lumabas ako, nakita ko yung mga bata, hinahabol yung sasakyan ko, pagdadaan ako sa Onyx, umiiyak ako dahil sabi ko, naawa ako sa mga bata.
Mm.
Kasi yung binigay ko na bola, simple lamang, pero hindi pala nila ako nakalimutan.
Opo.
So, paano pa kaya kung talagang tinulungan mo sila?
Ayun.
Kumbaga, paano pa kaya kung talagang naiahon mo sila na sila ay magkaroon din ng chance na umunlad?
Mm. Opo.
So, doon ako nag-decide bumaba.
Mm.
That's the start.
Bumaba ako mag-food feeding. Nung nag-start ako sa isang barangay, ang sabi ko, magpapakain po ako ng 300. Ang sabi ng barangay, ha? 300?
Opo.
Hindi kami sanay ng gano'ng karami.
<laughs>
Usually, pinapakain lang namin bata, 20 hanggang 50, madami na. Doon ako nagulat. Ang dami-dami pong bata, paano mapapakain yung 20 tsaka 50?
Mm.
Sabihin, mamimili ka pa.
Mm.
Hanggang sa ginawa ko, overwhelming talaga.
Wow. Mm.
Talagang nagpakain ako hanggang 2,000, 3,000, 500 sa isang barangay.
Mm.
Surprisingly, nakita ko yung ano ng tao, tuwang-tuwa sila.
Mm.
O doon na, pumasok na yung mga kabataan, pinapangaralan ko hanggang dumating na yung mga senior citizen.
Mm.
Nung dumating yung mga senior citizen sa likuran, isip ako ng isip, ano kayang gagawin ko sa mga senior?
Mm.
Paano ko kaya sila tutulungan? Siyempre, hindi ko naman alam kung anong paraan. Kasi nung tumakbo nga ako, hindi ko nga alam na may tarpaulin, may music. So, kumbaga, wala akong idea at all. So, yung mga senior, sabi ko, "Tay, tara, dito po kayo sa unahan."
Mm.
Kasi nakita ko, ang tagal nilang nakatayo. Kakantahan ko na lang kayo. So, nung umawit ako, ayun na, umiyak na, dire-diretso na.
Yun nga eh.
Doon na nag-start yun, na naramdaman ko, kailangan ko pala silang tulungan.
Opo.
Ayun na, dire-diretso na siya hanggang ngayon. So, tinatanong mo ko hanggang kailan ang plano. Pero yung buhay natin, hindi natin alam kung hanggang kailan.
Opo. Opo.
Pero yung pagtulong natin, alam natin kung hanggang kailan natin pwedeng gawin.
Yes. Opo.
So, talagang ako hanggang nandito ako, hanggang kaya ko, buhay ako, tutulong talaga ako.
Mm.
Kahit na may politika o wala, bahala kayo sa buhay nyo kasi ako, <laughs> ang priority ko, yung mga taong matutulungan natin na marami.
Mm.
Na dumating yung oras, lalabas ka ng bahay, masaya lahat ng tao, hindi masyadong burden sa kanila yung kahirapan dahil may mga nagtutulungan.
Opo. Mm.
Gusto ko dumating yung point na yun. Ayoko bigyan ng limitation eh.
Mhm.
Sabi ko nga, ang Panginoon lang ang may alam kung hanggang kailan tayo sa mundo.
Mm.
Pero yung pagtulong at gusto natin, yung ginagawa natin, na alam natin. So, may choice tayo, di ba?
Opo. Opo.
Kaya para sa mga kabataan, sa senior citizen, ako po nandito lamang para makatulong. Pero doon sa mga politician na ang tingin nila sa akin ay kalaban, eh yun nga lang, hanggang tumanda na ako, gagawin ko to.
Mm.
So, paano kaya yun? <laughs> Tatanda rin kayo sa konsumisyon sa akin, di ba?
Opo.
Kumbaga, kung kukonsumihin niyo ako, definitely hanggang tumanda kayo, makukonsume kayo sa akin dahil hindi ko titigilan yung ginagawa ko.
Oo.
Love life naman tayo. So, happy ba ang heart mo ngayon?
O, syempre tayo naman talaga marunong magmahal, lalo na ako pa naman, very loyal, faithful ako kasi magmahal. Kumbaga ako, kahit na sino pa ang makaharap ko, pero pag meron na akong minahal, yun na talaga. Hindi na yung tipong mag-aalangan ka pa na, mas okay to, mas okay to, hindi. Pag nagbigay ako ng commitment sa pagmamahal, yun lang talaga. Ganun naman ako. Sobra akong loving, caring ako, pero sweet ako in my own way kasi medyo mahiyain ako pag yung mga Yung mga affection ba na pinapakita, yung magki-kiss, <laughs> naiilang ako sa ganun kasi syempre hindi ako sanay.
Opo.
<laughs> Hindi ako sanay, parang feeling ko, na-awkward ako pag mga ganun. Parang hindi naman natin kailangan pakita yan eh. Kumbaga personal na natin yan. Kumbaga sa tao, gusto ko lagi akong, ano ba, yung wala silang masasabi na, ay, si ma'am, ganun pala, ganyan.
Opo.
Pero ano ako, very sweet ako.
Mm.
Maalaga ako kasi lahat ng pag-aasikaso ginagawa ko. Kaya lang, ano naman ako, ayoko naman nung unfaithful na tao. Yung halimbawa, binigay mo na lahat, tiwala and everything, tapos niloko ka pa.
Opo.
Siyempre, kahit sino namang babae, di ba, ayaw ng ganun.
Hmm.
Pero ako naman, mahabang-mahaba ang patience ko. Hindi ako madali, hindi ako nagsasawa. Basta mahal ko, hindi ako nagsasawa. At saka, pag nagbigay ako ng tiwala, 200% talaga.
Opo.
Hindi ako mag-aalangan, hindi ako nagtatanong, ganun. Basta nagtiwala ako. Tapos, ang ayoko lang naman, yung bang hindi magsasabi ng totoo.
Mm.
Kasi kahit anong mangyari, kahit na dumaan ka sa problema sa relasyon, dapat sasabihin mo pa rin yung totoo.
Opo.
Kasi 'di ba, kayong dalawa lang naman magkakaintindihan. So, paano mo naman ma-expect yung ibang tao maintindihan ka kung kayong dalawa nga, 'di ba, hindi pa kayo magkaintindihan.
Mm.
Yun yun. Pero during nung high school and college days, hindi ako nagkakagusto.
Opo.
Medyo man-hater nga raw ako. Kasi parang feeling ko, ay, hindi, ayoko kasi ang alam ko lang pwede kong mahalin, papa ko, ganun. Parang siya lang ba yung feeling ko na lalaki pwede kong mahalin?
Mm.
<laughs> Parang ganun. Kasi wala naman akong ano. Pero ano na-enjoy ko rin nung times na marami nanliligaw sa akin.
Yung mga boyfriend, mga naging boyfriends ko.
Nagpapadala ng pagkain sa bahay, ang laki-laki ng Toblerone, nagpapadala ng malaking pansit canton, mahilig ako sa pansit eh.
Mm.
Papadala ng barbecue, halo-halo. Tapos, papadala ng mga flowers. Well, ako naman, na-appreciate ko kapag ka naalala ko. Kahit na small token lang.
Mm.
For example, binilhan ako ng red rose, isa lang. Kasi walang pera, di ba? Isa, super happy na ako. Pwede ko lang talagang ilaminate yun, ganun ako.
Mm.
Yung sabihin, mababaw lang ba yung kaligayahan ko?
Opo.
Yung maalala mo nga lang ako sa gabi na mag-good night ko, okay na sa akin yun eh. At least naalala mo ko, di ba, sa buong maghapon? Biro mo, hindi ka ma-text, tapos good night pa rin, hindi pa rin matatapos na. Eh, paano kung magunaw na yung mundo bukas? <laughs> Di man lang kayo sabihin, ganun lang kasi simple yung mga ano ko sa buhay.
Correct.
Pagdating sa love life, di ba?
Totoo naman. Mm, totoo.
Na nanay ka na rin, ano kayang nakuha mong attitude ng mother mo na na-apply mo ngayon sa mga anak mo?
Nako, parang doble strict ako.
<laughs> Okay lang.
<laughs> Ganun pala
Grabe ah.
Okay.
yun. Hindi, ano ako, ganito. Yung anak ko, lahat ibibigay ko. Hindi ako tatanggi. Kahit na ano, mami, gusto ko ng ganyan, PlayStation, gusto ko ng cellphone, gusto ko ng gadget. Parang lahat ayokong mag-refuse sa kanya. Ayokong ma-feel niya yung rejection.
Mm.
Pero pagdating sa love life, Paglaki niya, bata pa na, paglaki mo na, huwag. Kailangan enjoy mo muna yung sarili mo. Kailangan mag-ano ka muna, mag-enjoy ka, gawin mo lahat, mag-travel ka. Hindi ako strikta na bawal lahat eh, kasi si mama bawal manood ng TV maghapon. <laughs> Bawal hindi gumawa ng assignment, bawal hindi kumain ng 6 PM sa gabi.
Mm.
Kailangan 7 PM tulog na kami. Kailangan 5 AM gising na kami. Yun yung mga talagang hindi ko naman din ginaya.
Mm.
Mm.
Kumbaga, na-spoiled ko rin yung anak ko in a way na ayoko yung madumihan yung kamay niya. Like yung kamay ko, ako talaga graduate na ako sa paglalaba, <laughs> plantsa. Kumbaga, parang ayoko maranasan ng anak ko yung hindi naman dapat.
Mm.
Pero somehow iniisip ko, dapat din talaga turuan kasi paano pag lumaki sila, sino magtuturo sa kanila. Yun yung mga medyo binabalanse ko talaga.
Mm.
Pero si mama kasi extreme na stricta yun eh. Yung to the point na, o sige, plantsahin mo nga yung blouse mo, tignan ko nga paano ko malantsa. Ganon si mama. Hindi ganyan, hindi ganyan, ulitin mo. Ganon siya ka-strict. Pero maganda kasi yung tinuro niya sa akin, kaya ako nagagampanan yung pagiging nanay ko sa mga anak ko.
Mm.
Na hindi yan magsusuot ng lukot. Mami, lukot to, mami. Hindi sila sanay ng gano'n. <laughs> Kasi sanay sila na talagang ako talaga hands-on kahit may mga yaya ko. Hands-on talaga ako, promise. Yun yun. Pero yung stricta sa love life, ayoko pa talaga silang ma-expose. Hangga't maaari. Kung pwede nga lang kunin ko muna yung resume, di ba? <laughs> Joke.
<laughs>
Saka gusto ko 40 years old na sila mag-asawa.
Hindi.
<laughs> Sabi nga na anak ko, "Mami, ano ba yung nan?
Hindi ng screening.
Mag-nan na lang kaya ako." Hindi, joke. <laughs> Hindi, kumbaga sa akin, ano lang ba, yung typical na mami, syempre, di ba, gusto mo pangalagaan. Yun lang.
Paano nyo po ina-handle yung mga taong ayaw sa inyo, kalaban ang turing sa inyo?
Totoo lang, ako yung tipo ng tao, hindi ako namimersonal. As much as possible, ayokong mamersonal ng tao, lalo na kung political ang pag-uusapan. Kung yung ang ibang bagay, hindi ko pinipersonal eh. Yung pa kaya politika na alam ko naman kung ano yung takbo ng politics. Number one, nung tumakbo ako, kahit may nagsasabotahe sa akin, everyday yan, everyday. Parang routine na yan sa kanila na hindi sila makakatulog yata kung hindi ako sasabotahe <laughs> everyday. Iniisip ko na lang, kawawa naman siya, hindi niya alam yung ginagawa niya. Parang hindi niya nakikita yung katotohanan dun sa ginagawa namin pagkakampanya. Tapos, pagkaharap ko na yung tao, ayokong magkaroon ng hate. Ayokong mag-keep ng hate. Yung bang didibdibin ko yun, tapos, kapal ng mukha eh. Magsasalita ka ng kung ano-ano. Ayoko ng ganun. Kasi, para sa akin, kasalanan sa Diyos. Kasi yung mag-isip ka ng masama sa kapwa, di ba? Yung magbintang ka, mag-ano.
Opo.
Kaya yung politika, Hindi ko siya tinitake as buhay ko lang. Kundi ito lang talaga yung way para ikaw maka-reach out sa tao. Kaya lang may mga tao hindi ka tatanggapin. So the only thing na gagawin mo lang is ipasa Diyos mo na lang. Mag-pray ka na lang. Ang pinagpipray ko talaga palagi, kung ano yung dapat na programa na maibaba ko, sana yun lang yung talagang magampanan ko. Pero yung galit, away, actually minsan nagbibiro lang ako, pero wala sa akin talaga. Hindi ko pa personalin yan. Diyos ko, ayoko ma-stress, no? Kung sila gusto nilang ma-stress sa buong buhay nila, personalin nila ako, bahala sila. Basta ako, for as long as hindi naman hinahawakan ng kamay ko, hindi naman ako sinasampal, wala namang ginagawa sa akin, okay lang ako, I'm fine. Wala akong balak gumanti sa kanila. Kasi ayokong sanayin yung sarili ko na maging ganun ako katulad sa kanila.
Opo.
Ayoko yung ginagawa nila na meron lang konting bagay na ano na kaagad sila, parang bitter na agad.
Bitter. Parang bitter sila.
Ayoko ng ganun kasi, Diyos ko naman, hindi naman ako pumasok dito para ma-stress ako. Di manahimik na lang ako sa bahay, magpamassage na lang ako everyday. <laughs> Ayoko ng ganun. Kumbaga, yung politika side, pinasok kasi kailangan tayo maglingkod eh.
Mm.
Kasama siya talaga doon eh, di ba? Kumbaga, kaakibat na siya eh. May mang-iintriga sa'yo, mayroong magsasalita na hindi maganda. Pero ipagpatuloy mo lang yung ginagawa mo.
Mm.
Na ipagdasal mo lang sila, yung mga kalaban, kung kalaban man yung turing sa'yo. Pero ako, ang mahalaga sa akin yung napapasaya kong tao. Huwag nating gawing complicated yung buhay natin. Dapat medyo pagaangin natin, di ba? Lalo na kung tumutulong tayo. So, sino ba yung mga gusto sa akin? Tara, let's go!
Okay, so mama na.
<laughs>
Ma'am, dahil nga po nabansagan kayo ng superhero ng mga senior citizens, kayo po ba ay may balak na tumakbo sa Distrito 5 ng Maynila?
Ako, napakabigat na tanong yan ah. Mabigat pa sa dibdib mo. <laughs> Joke. Hindi, ang totoo, ganito po, pinag-iisipan ko talagang maigi. Kasi sabi ko nga, hindi tayo pwedeng pumasok sa isang bagay na hindi natin kayang panindigan. Kahit na merong pera o wala, kailangan yung katawan mo, yung kaluluwa mo, puso mo, kailangan ibigay mo talaga sa pagtulong. So, no question sa akin, pero the question is, gusto ko ba sa ganong paraan ako makatulong? Kaya ako pinag-iisipan. Madali lang sabihin yes dahil kumbaga parang, o sige, politika o go, di ba? Kaya lang, hindi naman ito isang bagay na madidesisyonan mo ng isang araw lang. It took me 2 years para makapag-isip pa ako. Kumbaga, para maisipan ko pang bumalik sa politika, 2 taon ko pa siyang na-realize na baka Pero as of this time, wala pa akong decision kung anong position, kung sakali ako ay tatakbo. Siguro by end of this year, saka ako magdedeklara kung ano talaga yung tatakbuhin ko. Pero definitely, hindi po ako mawawala.
Okay.
Ayun.
Kaya para sa mga <laughs> humihiling dyan na ako ay mawala dahil para wala na silang ipag-aalala. <laughs> Sorry na lang po kasi hindi naman po ako mawawala ng ganun dahil gusto ko ipagpatuloy yung pagtulong. So, ang tanong na lang sa kung paanong paraan, pero ang dami po talagang nagsasabi sa akin ng mga tao na ang dami talaga. Actually, yung kagabi lang na ka-meeting ko na meron akong kausap na talagang surprisingly talagang, "Ma'am, takbo ka ng ano, vice mayor. Ma'am, takbo ka ng mayor, please. Ma'am, takbo ka ng congresswoman, please." Yun yung mga sinasabi nila sa akin.
Hmm.
Tapos ako naman, "Eh, sige po, sige po, pag-isipan ko, sige po, pag-isipan ko." Natutuwa ako dahil syempre ibig sabihin yung pagsabi pa lang ng tao sa'yo na gano'n ang tingin nila sa'yo na pwede ka palang maglingkod sa kanila.
Patient.
Syempre malaking bagay na yon, napakalaking achievement na sa akin. Na ibig sabihin, para sa kanila, deserve ko na magkaroon ng posisyon.
Oo.
Pero sabi ko nga, ako po pag tumakbo, sisiguraduhin ko na babaguhin ko lahat.
Deserve mo.
Na babaguhin ko lahat in the sense na yung programa at budget talaga para sa tao ay ibibigay ko talaga. Wala po akong pakialam sa ibang may hawak ng budget nila. Ang akin lang, kung anong posisyon po ang mahawakan ko, I'll make sure na ang budget po mapupunta sa tao. At gusto ko rin po siya talagang gawin dahil gusto ko magkaroon na ng choice ang tao. Meaning, gusto ko na may makita sila na merong pwedeng gumawa nito, meron din ganito.